libre si boss, boss Randy. Kaya naglilista po ang uh, ng ating boss, oh, na naman. magiging eat run, eat and run tayo in pagbalik <laughs> eat in run. Haha. na Haha.

Alright, yung order mo nandiyan na, dumating na. Sarap po. Piring agad. Ah, sarap ng sabaw. Ay ah. na, ano yung Felix? Ano yung order mo, Boss Felix? Lepo, lepo. Lepo, lepo. Okay, okay. Lepo, lepo. Substitute yun, eh? Paghuli. Ayun o. log. silog, para kay Toto. Breakfast. Okay, sabaw muna kami. Sabaw sabaw sabaw, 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 sabaw. Sabaw, sabaw. Wala pa. Ay, nang sisigay. Kami nila Ay, boss. Dito, boss. <laughs> <laughs> boss, saan <laughs> yan, boss? <laughs> Take out. Take out. Salamat po, salamat. Maraming po. salamat po. <laughs> salamat. Mmm, <Salamat> ang po. Ang <laughs> <Salamat. Salamat po>. laki, <laughs> mm, oh. Panalo oh. yung serving, oh. Ito, paano mo malalaman pag mayaman yung kumakain? Thank you, sir. Anong tira? Yes, may tirang tinggan. Tinggan. <laughs> kami kami may yaman din kami kumain tayo. Papayta ko sa iyo. Oh, ganyan kami may yaman kumain, nagtitira na si Buyas. Ito, ito mahirap to. Oo. Okay. Kubos eh. Yeah, ano lang. Kalagitnaan lang, middle class. middle class lang eh. May tira. Eh. Konti, may buto. Oh, ito. Joro, joro. <laughs> Ngat-ngat. Ito pala <laughs> yung buto. <laughs> Wala pa track pa niya. Meron, meron. Yan oh. Uh, Puro uh, Sibuyas Buyas. JC bilisan mo. Joro, take out mo na lang yung buto na yan. <laughs> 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 Kumala kayo, di may nagligpit dito, kawas ko uyo. Oi, sir. Ano, sir? Martineo, es <tuk tangan>